Pag-usapan natin yung most common, which is insomnia.
Okey. Okey.
Okay, may pictures po tayo para mas maunawaan ninyo ang tungkol sa insomnia. Kasi yung iba tinatanong, dapat ba walong oras, sampung oras, anim na oras?
Hmm, mhm.
Gaano katagal ang dapat natulog para sabihin nating may insomnia tayo?
Mhm.
Sa picture number one, direct, pwede ba nating ipakita? Ito po yung uh, porsyento eh, na binabanggit po kanina ni Miss Cheryl Cosim. Imagine, no? thirty-five percent daw ng mga tao nagkaka-insomnia, but forty percent sa nagkaka-insomnia may psychological reason.
Oh, okey. So, may pinanggagalingan po, may dahilan 'yang pagkakaroon niyo ng oo.
Okay. Na psychological, no emotional.
Oo.
Ayan. So kapag hindi kayo napagkakatulog, isa doon ay baka depression o anxiety at nervyos.
Mhm.
So forty percent. So apat sa sampu po. May mga types o uri ng insomnia. Baka isa po kayo dito. Direct ipakita natin ang picture number two. Ito yung initial insomnia. Yung bang alas dos na, hindi ka pa makatulog? May ganyan. At meron po yung kadahilanan. So, titingnan po ninyo ano yung kadahilanan. Okay? Ito ay dahil sa maaaring may mga kirot kayong nararamdaman sa inyong muscles o baka may mga iniinom kayong gamot. Mayroon naman tinatawag na middle insomnia. Ito ay nakikita sa mga diabetiko at may mga prostate problem kung saan gigising sila para umihi. Almost every hour, ihi sila ng ihi na napupuyat tuloy sila. So sa umaga, paggising nila, parang pagod pa rin sila.
Mm.
Ito yung uh, matindi, yung terminal insomnia. Ito, sign ito ng depression. Yung tawag namin dito ay waking up early or early morning awakening. Yung natulog ka ng alas diyes, alauna gising ka na, tapos hindi ka na makatulog at nanggugulo ka na ng bahay ninyo.
Mhm.
Nakikita namin ito sa mga taong may depression.
Mhm.
So, kailangan malaman ninyo which part of insomnia kayo. Ano ang nararamdaman ng mga may insomnia? May picture number three po tayo. Huwag kayo mag-alala, four pictures lang ito. Una, siyempre, hindi sila mapagkatulog. Tapos sa umaga sila inaantok. Yan. Tapos nanghihina sila. Irritable po sila. And ultimately, ang taong may insomnia, nadidepress po sila. So kung isa po kayo doon, hindi solusyon ang alak, hindi laging solusyon ang mga pildoras, kailangan bibigyan po ninyo ng panahon, hanapin ang dahilan para mabigyan nyo rin ng gagamutan. Ito yung mga tips po ah, sa mga taong may insomnia. Konti lamang ito, pero nasa picture number four direct ipakita natin. Una, eh, huwag kayo nagpapat, nagtututulog sa tanghali kung kayo ay may insomnia. Baka mamaya yun ang dahilan eh.
Mhm.
Pangalawa, huwag po kayong nagdadala ng cellphone sa kama. Dapat pagdating ng alas diyes, patayin nyo yung cellphone nyo kasi yung blue light, nanggigising yan.
Oo.
Huwag po kayo nagiinom ng kape o kaya nag-iinom ng alak. Sa tingin ninyo mapagkakatulog kayo? Hindi. Magiging dependent kayo sa mga yon. Dapat yung healthy lifestyle nyo would be including consistent sleep schedule. Kung nai, naitalaga po ninyo na alas diyes, dapat tulog ka na.
Mhm.
Huwag na kayong mag alas onse o alas dose. Lagi alas diyes kahit hindi ka inaantok. Close all the lights, isarado ang kurtina, pumikit po kayo kahit na hindi kayo inaantok dahil ultimately, makakabawi po kayo ng tulog.
Kailangan maging habit 'no, yung oras ng pagtulog, opo.
Habit. Mm-hmm. So,
Minsan kapag tayo po ay, ah, natutulog Dok, nakakaranas daw tayo ng, ah, restless leg syndrome.
ako naman yan.
Ano yun? Ano yun?
Ako naman yan.
Ano yun?
Nakikita natin minsan ito sa mga bata. Ganun din, nung bata rin ako, elementary school. Ang sabi ng mga matatanda, ay humahaba lang yung paa niyan, yung mga buto niyan.
Okey.
Parang hindi man totoo, hindi man ako humaba.
<laughs>
<laughs> Joke lang pero totoo. Pero may mga anak po kayo siguro na pupunan ninyo, pinagkikiskisan nila yung kanilang mga paa habang natutulog.
Ah, oo.
Tapos nagsasabi sila, ang sakit, pinupulikat, ganon. Yun ang restless leg syndrome. Parang nagkukuyakoy habang natutulog.
Oo.
May matatanda ganon, natutulog, nakahiga, nakadikwatro. Tapos habang tulog siya, kumukuyakoy yung kanyang paa.
Oo, oo. Oo.
Tulog siya noon, hindi niya alam yon, involuntary yon. Pagkatapos lilipat naman, ikukuyakoy niya uli. Sabi nila, isa sa dahilan na yon, ayon sa mga pag-aaral, ay dahil mahina ang daloy ng dugo doon sa leg area. And by moving it, napapa-improve nila ang pagdaloy ng dugo. Ang tawag dito, tingnan natin direct yung ating picture number five, restless leg syndrome. Ayan, no? Ano yung mga nararamdaman nila? Nasa picture number six. Tingnan po natin. Ito yan. Yung iba, parang nag-aapoy ang kanilang paa. Yung iba, nangangati ang kanilang mga balat. Yung iba, sumasakit ang kanilang mga sakong, ang kanilang mga tuhod. Yung iba naman, buong legs, parang may dumada, may gumagapang daw ng mga insekto sa kanilang uh, balat. Okay, ano ang mga kadahilanan po nito?
Mhm.
Nasa picture number seven direct. Tingnan natin. Yung mga buntis, very common po sa kanila ito. So, wag nating papansinin dahil ang mga buntis talaga. Yung mga sumusobra ang taba, common din sa kanila ito. Sa mga may bisyo, pero very common ito, dalawa lamang. Either may anemia po kayo, anemic, di malabnaw at maputla ang dugo, so kaya hindi makadaloy ng husto, o may problema sa ugat na kung tawagin natin ay neuropathy, na siyang nakikita naman natin sa mga diabetiko. May solusyon din naman dyan.
Hmm. Okey, ano ang solusyon Dok?
Okay, okay. Siyempre, ang solusyon dyan o management natin, yung mga minor solution muna tayo bago niyo isipin na magpapa-opera po kayo. Tingnan natin ang picture number seven, uh, eight natin, direct.
Siyempre, hygiene. Baka mamaya kasi may mga fungal infection eh. Kaya naman nagkakakati eh. Lilinisin natin. Ito matindi. Ehersisyo. And the best exercise sa may ganitong restless, restless leg syndrome, squat. Alam niyo po ba yung squat?
Ah.
Bibili kayo ng kettlebell o dumbbell, tapos hawak-hawak niyo po yan dito sa ilalim ng baba niyo, and then mag-i-squat kayo. twenty times bago matulog. Squat. Ayan. Ngayon, yung iba, nagpapamasahe ng kanilang paa o talampakan sa inyong kapartner, o yung iba naman, naliligo ng medyo mainit bago po sila matulog sa gabi. Yeah.
Malaking bagay yon.
Oo.
Makaka-relax. Okay, yan po yung restless leg syndrome.
Squat. Mm-hmm.
Okay, dito tayo sa madami ring nakakaranas po nito. Ayan, yung mga ma-, humihilik. Iba-ibang level yan.
Mm.
May kinalaman po ba ito sa tinatawag na sleep apnea?
Oo. Okay, sagutin natin, bakit naghihilik? Sabi ng iba, kasi lasing, kasi busog. Ang totoo, kaya tayo naghihilik, may tumutunog sa ating lalamunan. Ang tumutunog doon, yung ngalangala natin. Yung ating soft palate, kung nganganga ako, doon sa likod ng uvula. Ang uvula yung, yung parang nakalawit, na akala, parang bell.
Yung parang bell? Ang tawag doon ng karamihan, aminin natin, tonsil.
Ano? Hindi tonsil yun.
Yun ang akala ng marami, yung nakalawit na yon, tonsil.
<laughs> Oo, yung nakalawit.
Ngayon, nalaman ko na lang nung nag-ho-host na ako ng ano, na yung tonsil pala yun dito, yung namamaga, oo.
Sa gilid. Oo, yung nasa gitna, nakalawit, uvula.
Yung uvula ang tawag.
Hindi ko makalimutan yun kasi yun yung, wala eh.
Ano man Tagalog nun? May Tagalog ba nun?
Pero yun yung sinusuntok ni Popeye nung nanonood ako.
Oo, oo.
<laughs> Ginagawa niya parang sa boxing. Well, anyway, sa likod nun, yung soft palate natin, malambot na parte ng ngalangala natin na kapag tayo'y nakatihaya, dahil malambot, malambot yon, pagdaloy ng hangin, magva-vibrate yon. Kaya tumutunog.
Oo. Oo, oo.
Ganon. So that is a reason for snoring, at may katotohanan na yung pag-snore ng pag-snore ng isang tao ay maaaring maging dahilan para magbara yung daluyan ng hangin.
Aha.
And that will lead to sleep apnea. Yung sleep apnea, yung bang nagigising ka sa gabi na nagchuchoke ka, oh, uh, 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 kasi hindi ka makahingang bigla.
Dok, bakit merong bata pa lang naghihilik na? Or, um, may malalakas maghilik? Iba-iba yung ano, yung level.
Iba-iba. Oo, oo.
Meron namang hindi naghihilik nung nagkaedad. Ah, naghihilik na.
Yes. Yes.
Ako ngayon, nagsusnore na daw ako. Eh, hindi pa naman nakaka-bother na sobrang lakas. Pero nandoon na yung ano, bakit ganoon?
Yes. Iba-iba yung dahilan, but it all boils down to bara ng pagdaloy ng hangin.
Oh.
Sa bata kasi may common denominator na kung tawagin ay adenoids. Ang adenoids ay yan yung mga bara-bara sa lalamunan na parang tonsils. Minsan hanggang doon sa nasopharyngeal area nila may pagmamaga na nagiging dahilan ng bara-bara. Kaya pagdaloy, may tunog.
Mm-hmm.
Either wheezing, parang pito, ah!
Pero pag matatanda na, nagbabibrate na nga yung ating soft palate, kaya nagiging tunog siya talaga.
Pero bakit kan dati hindi ka naman naghihilik ta's ngayon naghihilik na? Muscle ba 'yan, dahil sa muscle?
Pwedeng mangyari yon. It's, again, the soft palate. Malambot yun eh.
Oo.
It's a part of our throat.
Oh. Eh, dati naman hindi naman siya nakakaabala.
That means, habang tumatanda tayo, nagsosoften siya lalo.
Ayun, oo.
Ayun. So, pwedeng mangyari yon. Or, kung sakaling tayo ay lumalapad, kumikipot naman <laughs> yung ating lalamunan.
Ayun, kaya pala ako naghihilik na ngayon.
Lumalapad. <laughs> Sorry, sorry about that.
Tanggapin na natin mga kapatid, oo, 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 oo.
Opo, opo. Pero may masamang ano, epekto ang sleep apnea.
Nararamdaman ko rin kasi minsan, parang bumabara siya to so nagigising ako, oo.
Nagcho-choke ka, oo. At that moment, a few seconds, walang daloy ng hangin to your brain.
Oo.
And that wakes you up. At hindi maganda yon.
Kaya now, I sleep na mas mataas yung unan ko.
Mataas ang unan para hindi dumudulas ang iyong dila patalikod or sa side view.
Bumara oo, oo. Oo.
Oo, sa side view. O kaya, ang ginagawa nga ng mga dentista na nakonsulta ko, naglalagay naman sila ng mouthpiece, kamukha yung sa boksingero. Ayun, yung mouthpiece kasi will prevent naman not only the grinding of the teeth, kundi pati na rin yung soft palate natin sa pag-urong, pati yung dila sa lalamunan.
Okey, pwede yun. Oh, ayan, you might wanna consider that. Ano pa yung ibang ano po, um, ah, treatment on, ah, para dito?
Yes. May payo.
Kasi 'di ba, ano yung mga risk kapag hindi nabigyan ito ng ano, ng lunas, Dok?
Oo, may payo ng uh, lunas. Eh, siyempre, maraming pwedeng risk.
Oo.
Uh, sa kalusugan natin, apektado ang ating utak. It may lead to a heart condition. It may lead even to a stroke.
Mhm.
Ay, at ayaw natin yon. So, anong gagawin natin? May picture number twelve po tayo. Tingnan natin din. Ito po, sa picture number twelve. Ito ang mga risk. Depression. Aba, diabetes, heart failure. Imagine niyo yan. Difficulty concentration and high blood pressure. So, ano ang ating pwedeng gawin? Ayan. Sa picture number thirteen, bago naman po tayo magpunta doon sa mga uh, invasive procedure gaya ng pagpapaopera, kasi pwedeng i-stapler po yung inyong ngalangala.
Mhm. Oo.
Na-stapler yan.
Okey.
Ang gagawin naman po natin, yung ibang doktor nagpapayo ng C PAP.
Oo, oo, nari
Continuous Positive Airway Pressure. Yan po eh para kang nakamaskara na nakakabit ka sa machine, para kang gulong ng kotse <laughs> na hinahanginan habang natutulog ka.
Oo.
Kaya lang kumalikot ka, paano kaya yun ano? Di nahulog-hulog na yung machine.
Yung si oo.
<laughs> Tsaka, ang weird naman.
Ano daw, eh, uncomfortable, eh.
Oo, uncomfortable.
I have I have friends and relatives na naka-C PAP, ah, talagang tsaka minsan talagang kahit na out of town bibitbitin nila, eh.
Oo, para kang nakamaskara. Oh, malaki yun eh.
If it's really that bad 'no?
Oo eh.
Oo, kadugtong yun ng buhay nila habang natutulog, eh.
Ang, ang sabi nila, you have to just change your lifestyle eh. Kung ano man yung dati mong hindi ginagawa, gaya ng pag-ehersisyo, mag-exercise ka.
Oh, ayan.
Uh, control your diet, aalamin mo yung nagpapalaki ng iyong katawan, so babawasan mo po yun. And then, seek cons- uh, consultation with your E N T specialist or sleep specialist also.
Mhm. T mhm. Oo. Eh, <clears throat> yung ano, ay okey, s ah, yung mga hirap matulog siyempre meron tayong mga kapatid na nasa B P O, 'di ba?
Oh, yan.
'Yan, nagiging ano, eh, nagiging, ah, irregular po yung tulog and hindi yung kunwari ang shift nila ganitong buwan, pang-umaga, the following month, panggabi, ta's babalik.
Oo.
So talagang ano, disrupted.
Ang hirap, no? Oo, ang hirap nun. At may effect yun sa katawan natin.
Oo, oho. Ano ang long-term effects niyan, Doc?
Actually, ni-research ko yan kasi may nagtanong na kagad sa akin yan. So, mas magandang ipakita ko yung picture number fourteen. Dito sa picture number fourteen, makikita nyo na yung katawan natin parang manok. Mayroon tayong tinatawag na cycle. Yan, no?
Ayan.
Kung titingnan ninyo, mula sa kaliwa, yung alas sais ng umaga hanggang alas dose ng tanghali, normal po na dapat gising tayo kasi that is the time na tumataas yung ating blood pressure because we are alert. Alas dose hanggang alas tres o alas sais uli ng hapon, makikita natin, maganda yung ating reaksyon dahil gising tayo. Ngayon, tingnan po ninyo mula alas sais ng gabi, ayan, hanggang alas dose, diyan bumabagsak ang ating, o tumataas ang ating blood pressure at lumalabas ang ating melatonin because that is the time na dapat tulog tayo. Kung babalik rin po natin yan mula alas dose hanggang alas sais ng umaga wherein dapat may deep sleep tayo at wala tayong deep sleep, it now affects our circadian rhythm. Magkakagulo yung ating mga hormone and that is why they are more prone to illnesses. Nagkaka-high blood sila, nagkaka-diabetes sila, sipunin sila o may respiratory infection at kung ano-ano pa.
Hmm.
So, yun ang problema and I'm sorry about that.